Pag-usapan natin ang isang bagay na kinahiwatigan ng milyon-milyong nakatatanda tuwing umaga. Ang itlog. Simple lang ito, masarap, at oo, puno ito ng protina, bitamina, at malulusog na fats na sumusuporta sa lakas ng kalamnan, funksyon ng utak, at enerhiya. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na ang maling paraan ng pagkain ng itlog ay maaaring talagang makasama sa iyong kalusugan, lalo na pagkapasok ng edad 60? Totoo ito. Ipinakikita ng mga kamakailang pag-aaral na halos 4 sa 10 nakatatanda ang isinasabay ang itlog sa maling mga pagkain. At nang hindi nila namamalayan, hinahadlangan nito ang pagsipsip ng sustansya, nagdudulot ng mga isyu sa panunaw, at pinatataas pa ang panganib ng mga problema sa puso. Maaaring ikaw ay isa sa kanila, hindi dahil may mali kang ginagawa, kundi dahil walang nagpaliwanag kung paano maaaring makagambala ang ilang mga kombinasyon ng pagkain sa paraan ng paggamit ng iyong katawan sa mga nutrisyong nasa itlog. Kaya, sa video ngayon, ating lulutasin ang tatlong karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga nakatatanda sa pagkain ng itlog. Mga kombinasyong tahimik na nagnanakaw ng kanilang mga benepisyong pangkalusugan. At higit na mahalaga, ipapakita namin sa iyo kung paano ito maiwawasto. Sapagkat kapag alam mo kung paano ipares ang itlog ng tama, maaari itong maging isa sa pinakamalakas na kasangkapan upang protektahan ang iyong mga kalamnan, buto at utak ng walang mamahaling supplements o komplikadong mga dieta. Kaya't simulan na natin at tuklasin kung paano gawing kasangkapan para sa iyong kalusugan. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang pagkain ng itlog kasama ng mga pagkaing mayaman sa calcium, gatas, keso, yogurt. Sa unang tingin, ang almusal na scrambled eggs na may baso ng gatas o isang cheesy omelette ay maaaring mukhang perpektong balancing meal. Punong-puno naman ito ng protein, calcium at nutrients, hindi ba? Well, huwag magmadali. Dahil para sa mga senior, lalo na yaong edad 60 pataas, ang kombinasyong ito ay maaaring lihim na nakakasama sa iyong kalusugan. Heto ang dahilan: ang itlog ay isang napakagandang pinagmumulan ng iron, isang mineral na lubhang kailangan ng iyong katawan para panatilihing malusog ang dugo, labanan ang pagkapagod, at mapanatili ang malinaw na pag-iisip.
At habang tayo ay tumatanda, ang iron ay nagiging mas importante pa. Ito ay dahil ang iron deficiency ay mas nagiging common sa mga nakatatanda na nagpapataas ng iyong panganib sa pagkahapo, brain fog, at maging mga problema sa puso. Ngunit heto ang nakakagulat na twist. Kapag isinabay mo ang itlog sa mga pagkaing mayaman sa calcium tulad ng gatas, yogurt o keso, maaaring hadlangan mo hanggang 60% ng iron na masisipsip ng iyong katawan. Bakit nangyayari ito? Sapagkat parehong gumagamit ng iisang absorption channel sa iyong digestive system ang calcium at iron, parang dalawang sasakyang sabay na nagpupumilit sa isang makitid na tunnel. At ang calcium ang mas agresibong driver. Inaagaw nito ang espasyo at itinutulak ang iron sa tabi. Kaya, kahit kumakain ka ng mga pagkaing mayaman sa iron tulad ng itlog, maaaring hindi napapakinabangan ng iyong katawan ang buong benepisyo dahil lang sa nakikialam ang baso ng gatas o ang hiwa ng cheddar cheese. Ngunit hindi lang iyon ang problema. Maraming dairy products, lalo na ang whole milk at mga matatabang na keso, ay naglalaman ng isang protina na tinatawag na casein. Ang protina na ito ay maaaring dumikit sa iron at bumuo ng isang compound na hindi kayang wasakin o absorbin ng iyong katawan. Dadaan lang ito ng walang pakinabang. Kaya bagamat ang iyong intensyon ay malusog, ang gumawa ng protein-rich na almusal na may itlog at gatas, ang maaaring resulta ay pagkapagod, mas mahinang immunity, at mas mataas na panganib ng mga problema sa puso sa pangmatagalan. Ngunit huwag mag-alala, hindi mo kailangang talikuran ang iyong mga paboritong pagkain. May isang matalinong paraan para masiyahan sa parehong itlog at dairy, huwag lang sabay na kainin. Heto ang solusyon. Paghiwalayin ang pagkain ng itlog at mga dairy products ng hindi bababa sa 2 oras. Kainin ang itlog sa umaga na may mga gulay o prutas at itabi ang iyong yogurt o gatas para maging mid-morning snack. Mas mainam, ipares ang itlog sa mga pagkaing mayaman sa vitamin C tulad ng kamatis, bell pepper, kahel o strawberry. Bakit? Dahil pinapalakas ng vitamin C ang pagsipsip ng iron at pinapataas ito hanggang 3 beses. Kaya, imbis na scrambled eggs na may keso at gatas, subukan ang isang omelette na may sariwang kamatis at bell pepper o ipares ang iyong nilagang itlog sa isang maliit na baso ng orange juice.
Ang mga simpleng pagbabagong ito ay hindi lamang nangangalaga sa iyong nutrients. Pinapakinabangan pa ito ng husto, at ang ibig sabihin nito ay mas maraming enerhiya, mas malinaw na pag-iisip, at mas malakas na proteksyon para sa iyong puso. Ngayong naunawaan mo na ang unang pagkakamali, lumipat na tayo sa susunod na issue na nagtatago sa ating hapagkainan. Number 2, ang pagkain ng itlog. Kasama ng mga pagkaing mayaman sa fiber, tulad ng oatmeal at madahong gulay. Narinig na nating lahat na ang fiber ay mabuti para sa atin. At totoo iyan. Ang fiber ay tumutulong sa panunaw, nagpapababa ng kolesterol, at nagpapanatili ng stable na blood sugar. Ngunit narito ang isang bagay na hindi nalalaman ng karamihan. Kapag ipinares mo ang sobrang dami ng fiber sa itlog, lalo na sa iisang meal, maaari mong hadlangan ang kakayahan ng iyong katawan na sumipsip ng mga essential nutrient. Oo, kahit pa ang mga mabubuting bagay ay maaaring magdulot ng problema kung hindi tama ang timing. Ating unawain. Ang itlog ay naglalaman ng mga fat-soluble vitamins tulad ng A, D, at E, mga nutrisyong kritikal para sa malalakas na buto, matalas na immune system, at proteksyon ng mga cell. Ngunit kapag kumain ka ng malalaking amount ng insoluble fiber na matatagpuan sa mga bagay tulad ng bran, whole grain bread, oatmeal, at mga hilaw na leafy greens, ito ay kumikilos parang isang espongha. Ang sponge effect na ito ay sumisipsip at kumakapit sa mga bitaminang ito, na bumubuo ng mga klumpong hindi kayang absorbin ng maayos ng iyong katawan. At mayroon pa. Ang insoluble fiber ay nagpapabilis din ng panunaw na nangangahulugang mas maikli ang oras ng iyong katawan para kunin ang mga sustansya bago ito dumaan sa sistema. Maaari itong maging partikular na problema para sa mga nakatatanda na kadalasan ay may mabagal o mas sensitibong panunaw. Kaya, ano ang nangyayari? Kahit na kumakain ka ng isang malusog at masustansyang meal, maaaring hindi napapakinabangan ng iyong katawan ang mga benepisyo ng mga sustansyang iyon. Isipin ito. Sinimulan mo ang iyong araw sa isang power breakfast, itlog, isang mangkok ng oatmeal, whole grain toast, at isang malaking green salad. Mukha itong eksena mula sa isang health magazine, ngunit sa totoo lang, ito ay isang labis na pagpapabigat. Ang sobrang fiber sa iisang upuan ay maaaring humadlang sa mga pangunahing nutrient tulad ng iron, zinc, magnesium, at mga mahahalagang fat-soluble vitamins, ang mismong mga bagay na kailangan ng iyong katawan para manatiling may enerhiya at malakas. Ngunit narito ang magandang balita. Hindi mo kailangang iwasan ang fiber. Kailangan mo lang maging matalino kung kailan at paano mo ito kakainin.
Imbis na kainin ang mga high-fiber na pagkain kasabay ng iyong itlog, paghihiwalayin mo ang mga ito. Kainin ang iyong itlog kasama ng mga lutong gulay tulad ng sauteed spinach, steamed broccoli, o roasted bell peppers. Ang mga ito ay mas banayad sa iyong panunaw at hindi makakasagabal sa pagsipsip ng sustansya. Saka mo na kainin ang iyong mga fiber-rich na pagkain sa bandang hapon, tulad ng oatmeal bilang isang mid-morning snack o ang whole grain toast at salads sa tanghalian o hapunan. Ang pagluluto ng iyong mga gulay ay nakakatulong din. Ang init ay pinalalambot ang fiber na nagbabawas sa epekto nito sa pagsipsip ng mga sustansya. Isipin mo na parang ganito: itlog sa umaga na may lutong gulay, high fiber na pagkain sa bandang hapon kapag nagkaroon na ng oras ang iyong katawan para tunawin at mag-reset. Ang simpleng pagbabago sa timing na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kung paano ginagamit ng iyong katawan ang mga sustansya mula sa iyong pagkain. Kaya tandaan, ang fiber ay nananatiling iyong kaibigan. Huwag mo lang hayaan na nakawin nito ang mga benepisyo mula sa iyong itlog. Handa ka na ba para alamin ang ikatlong nakatagong pagkakamali? Ito ay isang bagay na ginagawa ng milyon-milyong tao tuwing umaga at maaaring ito ang pinakanakakagulat sa lahat. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 3, ang pagkain ng itlog kasabay ng kape o tsaa. Walang katulad ang magsimula ng iyong araw sa isang mainit na almusal at isang nakagagaan ng loob na tasa ng kape o tsaa. Ito ay isang pang-araw-araw na ritual para sa milyon-milyong tao, lalo na sa mga nakatatanda. Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang pag-inom ng kape o tsaa kasabay ng pagkain ng itlog ay maaaring lihim na nagnanakaw sa iyong katawan ng mga sustansyang talagang kailangan nito. Paano? Ito ay dahil sa mga compound na tinatawag na tannins, na natural na matatagpuan sa parehong black tea at kape. Ang mga tannins ay isang uri ng polyphenol. At bagamat mayroon itong ilang mga benepisyo, mayroon din itong malaking downside. Ang mga tannins ay kumakapit sa mga protina at mineral tulad ng iron, zinc, at B vitamins at nagpapahirap sa iyong katawan na sumipsip ng mga ito.
Ibig sabihin, kapag uminom ka ng tsaa o kape ng sabay sa iyong itlog, malamang na hindi mo napapakinabangan ang ilan sa kanilang pinakamalakas na benepisyong pangkalusugan at mayroon pa, parehong ang tsaa at kape, lalo na ang kape, ay naglalaman ng caffeine. Pinasisigla ng caffeine ang acid production sa iyong tiyan. Para sa mga nakatatanda na maaaring mayroon ng sensitibong panunaw or mild acid reflux, maaari nitong gawing mas mahirap ang pagtunaw at pag-breakdown ng mga protina ng maayos. Maaari kang makaramdam ng bloated, hindi komportable, o parang hindi maganda ang pakiramdam pagkatapos kumain, kahit na ito ay masustansya. At bagamat maaaring mukhang nakakatulong ang caffeine para gumana ang digestive system, maaari din itong magpabilis ng sobra sa panunaw na nagbabawas sa oras na mayroon ang iyong katawan para sumipsip ng mga sustansya bago ito dumaan sa sistema. Ngunit marahil ang pinaka-overlooked na epekto ng caffeine ay sa calcium. Pinapataas ng caffeine ang paglabas ng calcium sa ihi, na lalong nakababahala para sa mga postmenopausal na kababaihan o mga nakatatanda na mas mataas ang panganib para sa osteoporosis at marupok na buto. Kaya kapag ipinares mo ang itlog, isang nutrient-dense na pagkain, sa kape o tsaa, ang iyong katawan ay nahaharap sa mga tannins na humahadlang sa pagsipsip ng mineral, caffeine na nakakaabala sa panunaw, at ang potensyal na pagkawala ng sustansya at epekto sa buto. Ngunit huwag mag-alala, hindi mo kailangang talikuran ang iyong morning brew. Paghiwalayin mo lang ang dalawa. Bigyan ang iyong katawan ng hindi bababa sa isang oras sa pagitan ng pagkain ng itlog at pag-inom ng tsaa o kape. Sa ganitong paraan, ang mga sustansya mula sa iyong itlog ay may oras para masipsip ng walang sagabal. Mas mainam, subukang ipares ang itlog sa isang inuming mayaman sa vitamin C. Ang isang maliit na baso ng orange juice, lemon water, o kahit isang smoothie na may strawberry ay maaaring magpataas ng iron absorption at suportahan ang iyong panunaw. At kung gusto mo ng may mainit na inumin sa umaga, isipin ang mga herbal tea tulad ng peppermint, fennel o chamomile. Ang mga tsaa na ito ay natural na caffeine-free at walang tannins na ginagawa silang banayad at sumusuporta sa mga digestive system ng mga nakatatanda. Maraming tao na nagpalit sa rutinang ito ang nagsasabing mas energetic ang pakiramdam nila, hindi gaanong bloated, at mas na-e-enjoy pa nila ang kanilang kape kapag hindi ito nakikipag-agawan sa kanilang almusal. Kaya, para i-recap, iwasan ang kombinasyong itlog at kape. Kainin muna ang iyong itlog, pagkatapos ay inumin ang iyong kape makalipas ang isang oras o pumili na lang ng herbal tea.
Ang maliit na pagbabagong ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa kung gaano kahusay sumipsip ang iyong katawan ng mga mahahalagang sustansya mula sa itlog, na tutulong sa iyong makaramdam ng mas malakas, mas alerto at mas balanse sa buong araw. Paano ihanda ang itlog para sa pinakamataas na benepisyo? Hindi lamang basta kung ano ang iyong kinakain, kundi pati kung paano mo ito inihahanda ang may malaking papel. Ang itlog ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain na magagamit ng mga nakatatanda. Ngunit ang paraan ng pagluluto nito, kung gaano kadalas ito kainin, at kung ano ang isinasabay dito ay maaaring lubos na makaapekto sa kung gaano kalaki ang makuha ng iyong katawan. Ating pag-usapan ang lahat ng ito sa isang simple at praktikal na paraan. Una, piliin ang tamang paraan ng pagluluto. Hindi pare-pareho ang paghahanda ng itlog, lalo na para sa atin na edad 60 pataas. Dahil ang panunaw ay natural na bumibilis ng kaunti sa pagtanda, mahalagang pumili ng mga paraan ng pagluluto na banayad sa iyong tiyan at nakakatulong na mapanatili ang mga sustansya. Ang pinakamainam na mga pamamaraan ay ang paglalaga, hard-boiled o soft-boiled, pagpo-poach, pag-steam o banayad na paggisa sa mahinang apoy. Ang mga pamamaraang ito ay nagpapanatili sa istruktura ng protina, nagbabawas sa panganib ng pamamaga at mas madaling tunawin habang pinoprotektahan ang mga sensitibong bitamina tulad ng B12 at folate. Ang dapat iwasan? Ang pagprito ng itlog sa mataas na init na may maraming mantika o butter. Bakit? Sapagkat ang mataas na init ay maaaring magbago sa istruktura ng mga protina na nagpapahirap sa pagtunaw at maaari ding mag-oxidize ng mga fats na nagpapataas ng pamamaga, isang bagay na talagang nais nating iwasan sa pagtanda. Kung gusto mo pa rin ng pritong itlog, gumamit ng mahinang apoy at isang maliit na amount ng healthy fat tulad ng extra virgin olive oil. Ito ay isang matalinong kompromiso, masarap at banayad sa katawan. Pangalawa, gaano kadalas dapat kumain ng itlog? Ito ay isang katanungan na madalas nating marinig. Para sa malulusog na nakatatanda na walang malalaking isyu sa kalusugan, ang isang itlog sa isang araw ay karaniwang ligtas at lubhang kapaki-pakinabang. Nag-aalok ang itlog ng kumpletong protina, choline na sumusuporta sa utak, at mga essential fat. Lahat ay nasa isang maginhawa at abot-kayang package. Gayunpaman, kung mayroon kang mga karamdaman tulad ng sakit sa puso, diabetes, o mataas na kolesterol, pinakamainam na kumonsulta muna sa iyong doktor o nutritionist bago gawing araw-araw na pagkain ang itlog.
Iba-iba ang bawat katawan at ang personalisadong payo ang pinakamainam. Pangatlo, ano ang dapat isabay sa itlog? Ang bahaging ito ay kasing halaga ng paraan ng pagluluto nito. Kapag isinabay sa tamang mga pagkain, ang itlog ay maaaring maging isang nutrient powerhouse. Narito kung paano mapapalakas ang kanilang mga benepisyo. Ipares ang itlog sa mga pagkaing mayaman sa vitamin C. Bakit? Sapagkat ang vitamin C ay tumutulong sa iyong katawan na sumipsip ng iron ng mas mabisa, isang pangunahing mineral na pumipigil sa pagkapagod at sumusuporta sa function ng utak. Mahusay na mga opsyon ang bell peppers, hiniwang kamatis, o mga citrus fruit tulad ng kahel o strawberry. Magdagdag ng mga makukulay na gulay na mayaman sa carotenoids. Ang mga carotenoid tulad ng beta-carotene, lutein at zeaxanthin ay malalakas na antioxidant na nagproprotekta sa iyong mga mata at balat. Ngunit kailangan nila ng taba para masipsip ng maayos. Sa kabutihang palad, ang itlog ang nagbibigay ng tabang iyon na ginagawa itong perpektong kapareha. Subukang magdagdag ng karot, kalabasa, spinach, kale o kamote. Ang mga kombinasyong ito ay hindi lamang nagpapabuti sa pagsipsip. Ginagawa rin itong mas makulay at mas masarap ang iyong plato. Pampalasa ng mga herbs at turmeric. Ang mga sariwang damo tulad ng parsley, dill or chives ay nagdaragdag ng lasa at puno ng micronutrients. Ang turmeric, na kilala sa kanyang anti-inflammatory compound na curcumin, ay maaaring makatulong na mabawasan ang silent inflammation na dumarating sa pagtanda. Ang isang maliit na kurot ng turmeric sa iyong scrambled eggs o omelette ay maaaring magbigay ng pangmatagalang benepisyo. Ang panghuling punto, ang banayad na pagluluto ng itlog, ang regular na pagkain nito, at ang pagsasabay nito sa tamang mga pagkain ay maaaring gawin itong isa sa pinakamalakas na suplementong inialok ng kalikasan. Walang pills na kailangan. Ang isang itlog na tamang handa ay maaaring magbago ng lahat. Sa loob ng maraming taon, sinabihan tayo na ang itlog ay isa sa mga pinakamahusay na pagkain na maaari mong kainin. At totoo pa rin iyan. Ngunit ang hindi sinabi sa atin ay ang kung paano mo ito kinakain, ano ang iyong isinasabay, paano mo ito niluluto, at kailan mo ito kinukonsumo ay maaaring magpasya sa pagitan ng isang pagkain na nagpapagaling at isa na lihim na nakakasama. Pagkapasok ng edad 60, ang iyong katawan ay kumikilos ng bahagyang naiiba. Ito ay mas pihikan, mas sensitibo, at nangangahulugan iyon na ang bawat kagat ay mahalaga. Ngayon, natutunan mo.
Ang tatlong kombinasyon ng pagkain na lihim na humahadlang sa mga sustansya ng itlog. Kung bakit maaaring hindi ang gatas, fiber at kape ang pinakamahusay na kapareha sa almusal. Kung paano lutuin ang itlog upang mapanatili ang sustansya nito at panatilihing kalmado ang iyong panunaw. Ano ang isasabay dito upang mas maraming iron, bitamina at enerhiya ang masipsip. Ngunit tandaan, ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pag-unlad. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong routine ng overnight. Magsimula sa maliliit na bagay. Bukas ng umaga, subukang iwasan muna ang keso o kape sa iyong itlog. Sa susunod na linggo, magdagdag ng ilang hiwa ng kamatis o red pepper sa tabi. At mula doon, bumuo ng iyong routine sa itlog batay sa mga pangangailangan ng iyong katawan. Sapagkat kapag itinuring mo ang iyong pagkain na parang gamot, ang iyong kusina ay magiging iyong pharmacy. Ngayon ikaw naman, nagawa mo na ba ng hindi namamalayan ang isa sa mga pagkakamaling ito sa paghahanda ng itlog? Karaniwan mo bang isinasabay ang iyong itlog sa gatas o tinapay? Ipaalam sa amin sa mga komento, ang iyong kwento ay maaaring makatulong din sa iba na maibalik ang kanilang lakas hanggang sa susunod na video. At hanggang sa panahong iyon, manatiling malakas, manatiling alerto, at kumain ng matalino. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.